Hello, good morning! Good morning sa inyong lahat, guys. My routine for today is ang daming trabaho sa umaga. <laughs> Ang daming trabaho talaga, guys. Lalo na aalis ako. Kuha tayo ng bag kasi aalis ako, guys. Nakautang na naman ako ng puhunan para sa pinaplano ko na ano, na bibili ng gamit sa ano, manicure. Nangutang na naman ako ng puhunan. Kasi balak ko nga mamili ng mga cutex kasi magdi-December na. Bukas, December na. Kaya kailangan ko nang palitan ang mga cutex ko para attractive sa mga gusto magpalinis. Magmili tayo ng bag dito sa baol ko. Kailangan pag pumunta na yung palengke, kailangan magdala na tayo ng eco bag. Kasi mabigat kasi. Isa pa, mahal ang eco bag sa palengke. Hanap tayo ng medyo matino-tino. Kasi ano yung pag doon ka pa kasi bibili, maano na, mahal ang eco bag. Eh, ang dami dito nagtambak. Marami nagtambak na eco bag. Hindi, magdala. Pag pumunta ng palengke, bayan, pag pumunta ng bayan, kailangan magdala na talaga ng eco bag. Kahit pasabihin konti lang dalhin mo, ako, kahit pasabihin konti lang ang bilhin mo, dala ka pa rin, malay mo. Nakakita ka ng mura na bilihin doon. Jadi, napasubo ka pagbili, kahit wala kang balak bilhin. Oh, malay mo, may kotse doon na halagang 50 pesos lang. <laughs> Ay, hindi pa rin kasya sa eco bag pala. Malay mo, may ano doon, isda na halagang ang kilo 30 lang. O, bili ka na ng 3 kilo. Di ba? Kaya dapat maging sigurista tayo. Magdala talaga ng eco bag. Kasi di natin alam kung May makita kang mura. Kahit pa ang pera mo maliit lang, wala kang balak mamili. Paano pala kung maliit lang pera mo, may nagbinta ng mura, edi sayang naman. Tapos, kung wala kang dalang ecobag, nakabili ka nga ng mura na bilihin, gumastos ka man ng ecobag na halagang 50, edi wala rin, di ba? Kaya, kailangan talaga ganun ang gawin, guys. Kahit saan magpunta, may dalang ecobag. Kahit pa sabihin wala kang balak mamili, kundi cutex lang talaga ang bilhin mo. Paano pala kung may nagtinda ng mura na isda o gulay? Eh, may natira ka pang sukli sa pera mo, hindi nabili mo, hindi ka pa mahirapan magbitbit kasi may ecobag ka na. Eh, kung wala kang ecobag, bibili ka ng ecobag ngayon, halagang 50 or 30. Di ka pa rin nakamura sa ano, sa bibilhin mo. Napagastos ka tuloy. Eh, ang dami kong tambak na ano, tinatabi ko kasi ang ecobag. Kaya ito na lang dadalhin ko. <laughs> Bye, guys! <laughs> Good morning, everyone!